Welcome to my vlog. Guys, ito ang sasakyan kong bangka guys na nasira noong kasagsagan ng bagyong Odit guys. Simula ng bagyong Odit guys, hindi pa ito napaayos guys kasi wala pa akong pera. Sayang tong bangka na to guys, ang laki pa naman. Ito ang pinagkukunan ko ng hanap buhay. Nangingisda ako guys. Saka na siguro guys kapag nagkapira na ako ngayon, darating na mga ilang buwan, ipapagawa ko tong bangka ko to guys. So guys, tulungan niyo po ako guys na mapaayos ko tong bangka na to guys kasi wala na akong panghanap buhay na doon namin kukunin ang aming kakainin ng bigas at saka ulam. Ito guys, ang sayang naman tong bangka na to guys. Ang laki pa naman. Hindi pa napaayos. Pabayaan ko muna to. Wala nang mga ano guys. Katig yung kabilaan ng katawan ng bangka. Kasi na ano sa bagyong Odit, nasira. Ito ang aking sasakyan na pumupunta ako sa laot. Maghanap buhay, mangingisda. Tingnan mo naman guys. Hindi ko na paayos itong bangka. Ang haba pa naman to guys. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na di pa guys. Lampas. Kaya guys, kung sinong tumulong dyan guys, tulungan nyo ako guys sa aking vlog. Huwag niyo kalimutan mag-like, follow sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog.